Malalaki lahat oh, oh. Ayan okay, parkoy, huli namin lahat yun Ayan, magandang umaga mga parkoy Ipisin kami uli ngayon Lama yung gan-gan Tatay, hindi na mag-ama Ayapat apat kami babalik ka ay pupunta pala kami doon sa may free spot sa may bangusan, sa may ubando so, tingnan namin kung makahuli kami doon kung doon lang pa kami ng kuloong gawa na bibili bibuli pa kami ng tinapay Tapos pa rin ko rin kami na ano mabaw na bangus doon sa may pangkera nakadali kami first time namin nakahuli ng ganong kalaki 2.5 mamaw na mamaw talaga kaya yeah, kahit kunti lang huli eh, nakabaway naman kami sa malaki kaya yeah, pare ko yeah, update lang kami pag uh, ando na kami sa yeah, spot yeah, ito tayo naman ito lang naman yun eh. Ay, kaya muna kami ito pa rito. Kaya muna kay, kay Boss Joseph na mamihan. Pesta tayo. Excited Good na naman magkahuli ng mamaw. Good morning mga parikoy. eh <laughs> parikoy, hindi pala kami natuloy sa ano? Pising spot. Gawa na hindi kami magandang sa may kulong. Ay kulong sa pulo. Yung may palusong doon sa may simbahan. Napakalalim. Kaya ang nangyari, binalikan namin itong mamaw. Diyos ko, pangkira pa rin bumalik kami rito baka makahuli kami uli ng mamaw sana makahuli kami ng mga tatlong kilo ba o kaya isang bilao nang laki si tatay makahuli <laughs> <laughs> eh bali kami kasama ng anak na aman dito dito Apaw! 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 Apaw. Malaki yung parikoy! Malaki-laki na. Sige lang. Huwag na. Uy! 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 Yap! Yap! Huli ka, Balbon! Huli ka! Malaki na ito, Noy! Tama, Noy! Malaki oh! Malaki na yan, Noy! O, Pison! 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 Pison na naman, Parikoy! koy laki oh oh oh, Abau <laughs> oh. abau Hmm. apa tanggul, tanggul, ya? Tuh, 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 Sige pa, kainuan ni sayo. Di, ikot ko. Pisyon, pisyon, s tata, pisyon. Medyo mo lang rad. Medyo mo lang. Kubah! Diba? Apo, marunong na rin. abo Ay maliit tay. Maliit ka. Daanan to. Pisyon, pisyon dito. Yeah. Kodamo. Ito logo. Dalawa. Dalawang dalawa piso wow. wow. na Ito, naman kami sa bagyo. Bagyo naman Ito, bagyo na naman. Pison, parikoy, pison.

Ayaw talaga yan. Kaya <laughs> nga, kabitaw pa ka yan. Kabitaw ba yun nandyan na, oh? Oo, uh -huh, di oh. Diba oh. uh -huh. tayo baba? dalawan dami. <laughs> Sus, parang lasing. <laughs> Marami si Ima yan, ha? si tayo, ha? Baba mo lang muna. Kamay mo, matusok. Okay, gloves, eh, Yan, ganyan dapat sila laki tayo. Dalaki pa rin ko eh. Ano? Ano? <laughs> <laughs> na pa rin ko eh. na. Talagang sige na ngayon ah. Kaya itong ulan, sige pa rin ang ano pa Sige pa rin Oh. Isang sukat so lang. Isang sukat so lang. Okay. Oh. <laughs> sa sukat so lang. Sima sa kamay mo ha. いいもんはやで。<laughs>

Pisong, pisong, pisong. namang laki-laki dito tapos ang liit mo, no? Oh! Pisong si dyan, dyan Tayo! Di! Hey. Banat! Abaw! Ano <laughs> ba, Melakinya, nengilu nih, Oh, doon ba, doon. Oh, dua pala din Oh, melakinya, nih. Oh, na oh, Aba! oh, oh, na oh, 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 na oh, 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 na talaga.

Pagkasigbin. Oh, lucky, oh. Ay, maliit eh. Ay. Maliit. Si Tapos ang sita tayo. Yan, pagkagam na yun. yan. Hindi niyan. Nangitim na yung uso eh. <laughs> Pison si tatay pare ko eh. Pison. Uy! Nagkalas! Pison na ba si dyan dyan pare ko eh? Meron. pison si tatay. pison Malit talaga yan. Hindi mahirap bulubog yun, pila, eh Hindi mahirap ilain, noy. Ano yan? Saranyasi. Ano? Wala. Ayun. Ayungin. Ayungin. Malaki. Malaki ayungin, noy. Malaki? Malaki, may isa pa. Ayun, no? Set up. Laki. Pagod tay. <laughs> Pagod pag malayo. Di okay, sakto kasi. Laki. Sakto yung setup niya, yung setup niya sakto talaga eh. Halimaw. Oh. Ibang ganyan kaya ayawungin siguro. Ayawungin yan. Malaki <laughs> oh, na rin pala, malaki na yung tay Hmm. Fish on, fish on Malaki nga nih. na malaki na oh. yan eh. oh, dito, no, no?

Laro tayo bes, laro tayo sting. <laughs> Uh, dikitnya. Oh, mari ikutin. Pisun perko pisun. Dambor lo Ibisos, <laughs> ibis. Ibis. Ibis tay ibis. Ibis periko ko ibis na uli. Oh. Ano yun? Mayan agila. Ibis un, ibis un. Malaki na to no. Negro. Tay negro tay. Oh. Negro. Negro, Plop! <laughs> plop! Plop! Nasa gitna! Paano no? Ano yan? Sa lalim? Oo, ina-nogi. Ina-nogi na Sidin. Oh. tsurutos? Yung sinisidil. Oo? Mamaw! Mamaw na tilap niya pa ko eh! Pison dyan, pison! Laki oh! Pison, pison! Dito ka banda oh? Sana, oh. Sayang na to, eh. Malalaki lahat, oh. Hmm. Oo. Oh. Yan pa rin kayo. Huli namin Dain, oh. Dami pa rin kayo. Oh, dami. Huli mo to, oh. Naharbish namin yan pa rin Pati itong jaguar, tilapia Yan Ayan pa ko, na kami At uh, anong oras na rin Ayan si tatay Masakit na ulo ni tatay May tilapia pa Ang kalahati Tapos Sabi ko mga pito eh Tulang mga pito, eh oh, Pitong kilo pa ko Nabot Pitong kilo So yun ang tilapya uli namin Oh. yung malit, nakawala namin yung malit eh. Libre ba yung jaguar? Pag-gonte. Ha? Pag-gonte ho. Pag-gonte? Pag Ilan ba yung jaguar? Ipakawala eh, natin iba para konti lang. Hindi <laughs> <laughs> <Pilapya> na <laughs> oh, natin yung... O, kasi meron na po ano. Marami naman bangus eh.